Wow! Sarap naman ang niluluto ah. Anong luto yan?
Tinolang manok.
Ah, tinulang manok. Oh, sarap naman ah. Imported pa yung kaldero oh. Saan galing yan?
China.
Ah, sa China. Ang lupit ah. Oh, lupit pa ng mantika oh. Olive oil. <laughs> Grabe. Saan ang sahog niyan?
Wala pa.
Ah, yan pala yung sahog niya oh. Grabe talaga oh. Sarap niyan. Grabe, sarap. Kasi oh, imported pa yun. May takip-takip pa oh. May takip-takip pa. Han, parang napapansin ko sa'yo, parang ano, parang lagi ka nakangiti, tapos parang walang problema. Ano kaya yung sikreto mo?
Naka-only me lang. <laughs>
<laughs> Ikaw lang parang nakakaalam sa problema mo. Ah, okay. Kaya pala.